Karating ko lang. Galing ako sa laot. Ito, oh, marami na akong huli. Boundary na. Yung mga huli ko. Oh, tingnan mo. Kaya, kamay, tapos mga snapper. Ito, mga snapper, oh.
Oh, gumagalaw pa.
Yung baon ko, hindi ko na nakain kasi busy-busy.
Hmm.
<laughs> Busy-busy kakampot. Maraming makagat eh. Pero ayos lang, masaya naman. <laughs> Wala akong pamingwit ko. Lang. Yung mga kasama ko. Naghahabol pa. <laughs> Hindi pa nakakaboundary. <laughs> Uwi na ako. Kakapisan ko. Para yung kaliskis dito lang sa dagat. Hindi na makarating sa bahay. <laughs>
Sumasahod na rin kayo niyan? Wala rin?
Hindi pa.
Kasi yung iba, sumasahod yan. Laki ng kinikita pag vlog.
Oh. Ako sa akin ano pa lang.
Yan, sisingit nyo naman yung mga usapan dyan sa ano ko.
<laughs> Hindi, putulin mo na lang. <chuckles> Oh.
1 million views na.
<laughs> Pang 1 million views yan.
Oh. Tignan mo, ito pipili upload.
Sa YouTube mo na lang.
Naghihiwa pa nga sila ng ano, baing.
Eh, sa Facebook kasi maarte.
Sa Facebook.
Oo.
Darwin.
Ano?
Ano?
Ah, sila kuya ano na yan?
Yung pundo na ah.
May laman nga na ano, pagkain dito na lang. Mamaya mabasag pa. Mabasag yung mga kape at saka asukal. Ah, sila kuya ano na yan?
Yan, maganda. Maaga talaga.
Mga sangkay oh, kakaliskisan ko, kakaliskisan ko itong mga isda ko. Yan pa yung iba oh. Kahit makaliskisan lang.
Dapat bibili tayo ng ano, ng pangkaliskis talaga.
Oo, sa pangano lang.
Oo, yung pang gano'n.
Dali lang yun.
Ba?
Bye pa oh.
Hindi mo tatanggalan ng hasang?
Yeah.
Eh, ganun din yun eh. Itatapon mo doon.
Ito tanggalin.
Ang lamig, oh. Kahit na ano, kahit na maaraw.
Kutsara niya lang. Ito yung kutsara dyan. Meron ba?
Wala.
Gumagalaw-galaw pa. Laki ng kaway, oh.
Ano na lang natin yan pa? Isigang.
Sa South kami, ang daming ganyan.
Galing ihaw.
Sunod sa tabi ng dagat. Pag nag-season yung kaway, grabe, ang dami.
Oh.
Walang pain yan, ano lang. Ihagis mo lang ano, tapos susundan na, ang dami.
Saan? Saan bansa?
Sa ano, sa South, New Zealand.
Ah?
Sa ano, sa
Nagbakalsi na naman, matrabaho na ba ito?
Oh.
<laughs> Yun ang mahirap sa kakahuli.
Ah, di ba?
Paglilinis ng problema.
Di ba gusto mo humuli, maghuli na maghuli?
Nakabidyo ba? Nakabidyo.
<laughs>
<laughs> Talaga, sangkay. Masarap ang huli, pero magkaliskis ng trabaho.
Dalian mo na kay uwi na tayo. Dito ka na lang kasi magkaliskis, umupo ka dyan, oh.
Para dito ko. Ihaw ba tayo?
Bahala na.
daw, hotel na huli niya.
Yun?
Oo, daw.
Ah. Eh, saglit lang yun eh.
Yon.
Oo. Saglit lang yun.
Sangkay, oh. Sila pati.
Buhay pa, oh.
Buhay pa kahit nakaliskisan na. Oh. Gumagalaw pa rin, oh. Oh. Oh.
Oh, gumagalaw-galaw pa. Kahit nakaliskis na. Oh.
Oh, lamig.
Lamig doon, doon. Grabe doon, talaga. Hindi ka makapak tubig, itong ano, hindi ka makapak yan.
Kanina nga, nagsubok ako, tinanggal ko yung medyas ko, sapatos, ay ano ko.
Nalilibang ako dyan, nakaraan ko, yung bayaw ko kami, dala dyan kami, nakalima.
Ito, nung wala ako dito, nandito na ito tumitira sa dagat eh.
Hi, good morning mga sangkay. Dito tayo ngayon sa Colon Adams. Fishing tayo ngayon. Ayan na, yung sasakyan ko. Bali na ibaba ko na yung bangka ko. Andiyan yung asawa ko sa loob, siya magbabantay dito sa sasakyan ko. Dala-dala ko si Pula, Pulang sangkay. Andito na yung mga gamit ko, pati bangka.
Meron akong kasama doon sa banda roon, nandun sila. Kakarating lang din, pero nagbaba na sila ng bangka. Lalapitan ko sila kung bakit. Parang may problema yata sa bangka nila. Kanina pa sila dyan, oh. Binibira nila yung ano, ah. Binibira nila yung makina nila, parang hindi umaandar. Lapitan ko. Kanina pa silang bira ng bira. Baka putol yung gasolina. O kaya wala ng gasolina. Dito sila. Bali, mga kasama ko ito sa bahay. Meron din dito mga sasakyan na nagpakaparada. At bali, ang mga may-ari niya nasa dagat na. Maaga pa sila dito nag-fishing. Ano, Beng? Ano, Beng?
Wala, ayaw umandar.
Bakit? May gasolina?
Nalamigan siguro.
Ah, nalamigan lang yan.
Kaya naman, kaya yan.
Kaya yan.
Kaya yan, sige na.
Ha?
Kaya hatakin yan.
Ha?
Hatak naman.
Pero para kalatang la paandarin talaga to eh.
Magaan lang naman ito.
Ano?
Magaan.
Pero kaya ito paandarin. Paandarin nyo lang.
Kaya
Andar din yan. Na, yung gasolina, gumagana. Nalalamigan. Kailangan na iano to, no? Na iano siya eh.
Guntingan mo na, Bing. Basa na tayo dito.
Akyat konti.
Mandar na kanina, no?
Mandar ba kanina? Oh, meron yan. Hindi lang na ano. Baka yung choke niya. Nakababa. Hirap kumilos din pagka walang ano, makina eh. Hirap. Andun mga guys. Mga sangkay, nandun yung kasama ko. Hindi umaandar ang makina nila. Pero lalaot sila, hahatakin ko na lang yung bangka nila. Ito yung kasama ko, oh. Kasama ko nagbibidyo-video. Nag-ano siya dito. Nagla-live siya dito.
Halika, picture muna tayo.
Ayan. Picture na tayo. Sige, picture mo ko. Picture ko yan. Sige. Sige na, okay na, oh. Sige na. Isang ganyan. Isang picture na ganyan. Kasi naka-video tayo eh. Ayan. Ano ngayon?
Doon, doon, banda. Masyadong malayo.
Tama na yan. Para makita yung bangka.
Hindi pwede kasi against the light dito nga kasi matatakpan.
Oh, dito, doon, doon.
Hindi nga. Diyan lang.
Okay. O sige.
Doon pa para hindi matakpan.
Yan, dito kami. Si Inday Lynn at saka si Sangkay.
Teka lang.
Si Sangkay oh. Si Inday Lynn saka si Sangkay. Magkasama. Para picture kami.
Tumingin ka kasi doon.
Oo, nakatingin na oh. Napicture na?
Tanggalin mo na yan.
Ayun na kami oh. Ay.
<laughs>
Si Inday Lynn. Sige, picture. Picture muna kami dito oh. Saan kami? Si Inday Lynn.
Tumingin ka dito.
Oh, sige, nakatingin ako.
Naku,
Oo, huwag mong kurutin yung puwet ko. Nakahawak ka sa puwet ko, kinukurot mo yung puwet ko. Tumingin ka dito. <laughs>
<laughs> patayin mo yan ah.
Nakabidyo ba naman dito?
Oh.
<laughs> Yan. Hihi. Picture na kami ni Inday Lynn. Dito kami sa tabing dagat, dito sa Colon Adam. Bali, mussel farm ito dito sa taas, ay doon sa dagat.
Hindi man lang nakatingin doon.
Okay na, nakatingin ako. Oh.
Hindi nga tapos na eh.
Tapos, oh sige, sige, pindot na.
Pag number 1 na, doon ka mag...
Ayan na. Go.
Kung saan na, kung saan na.
Yeah, okay na. Kung gusto may kikis pa kita. Sige na, sige na.
Isa pa.
Ay, mga sangkay. Fishing tayo sa mussel farm. Mga sangkay, meron tayo. Mga sangkay. Snapper. Laki. Ito ang mapuputol. Ang hindi maputol. Snapper to. Dapat. Sipaw. Ah, sipaw yun. Hindi lalim. Ay siya. Yung mga sangkay, sabiki lang yung taga ko, pero dali siya sa sabiki, oh. Maliit yung taga ko.
Okay, mga sangkay. Tigas ang panga. Oh, mga sangkay. Ano naman? Malaki. Huwag ka mapuputol. Oh. Dahan-dahan ako. Nilulublog niya, oh. Malaking isda dito. Lulublob. Lulublob. Tingnan lublob niya. Putol. Yes. Laki. Malaking pisto. Sige na. Kaway ata. Ibabaw. Oh, ayun na. Sumisilong. Kaway ata, kaway. Malaking kaway. Ya. Ya. Oh. Ikot. Oh. Gusto ko hindi makawala. Ikot. Huwag ka makakawala. Yun. Ano siya, malaking kaway. Malaking kaway. Huli ito isa lang, huli. Lublob naman. Oh, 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 huwag ka makakawala. May huli na itong isa, oh. May sunod na.